Magluluto uli ako ng bihag na manok. Ito, maggigisa na ako ng mga ingredients kagaya ng sibuyas, bawang, sili, saka luya. Ayan guys, gigisahin ko muna yan, tapos pag namula na ng konti yung mga bawang saka sibuyas, ilalagay na natin yung karne ng manok na bihag. So ayan guys, nilagay ko na yung karne. Nahalo ko muna habang ginigisa. Gigisahin natin ng maigi para masarap.
What?
Ayan, panoorin nyo guys kung paano maggisa ng masarap at yummy na karne ng manok na bihag. Bali, ginawa ko muna, pinakuluan ko muna yan sa tubig para mawala yung mga in-inject sa kanya o kaya ay mawawala yung lansa. Pinakuluan ko muna sa luya. So ayan guys. At tatakpan muna na ng bahagya. Tapos tatanggalin natin uli yung ano, yan. So nilagyan ko na ng mga ingredients niyan. Toyo, saka suka, kunting pampaanghang. Ayan guys. So lutuin natin ng konti para tikman na natin mamaya-maya. So ayan guys, panoorin nyo hanggang sa huli. Huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel, Tokizmoto Vlog. At paki-follow na rin ako sa Facebook page na Steve Motovlog. So ayan guys, thank you for watching.